Stop. Ginagawa ito pagkatapos kumain. Nag-brush ng ngipin kaagad. Pag-inom ng soda. Chewing gum. Pag-inom ng kape. Paninigarilyo, vape. Nakahiga sa kama. Narito kung bakit dapat mong ihinto ang paggawa ng mga bagay na ito pagkatapos kumain. one. Ang brush ng ngipin kaagad. Pagkatapos ng pagkain, ang iyong enamel ay mas mahina, lalo na kung kumain ka ng acidic na pagkain. Ang pagsipilyo din sa lalong madaling panahon ay sumisira sa enamel, pinatataas ang panganib ng mga lukab. two. Pag-inom ng soda. Ang soda ay acidic at asukal, na maaaring mabura ang enamel ng ngipin at maging sanhi ng pagdurugo sa pamamagitan ng pag-trap ng gas sa iyong tiyan. three. Chewing gum. Ginagawa ka ng gum na labis na hangin, na humahantong sa bloating at gas. Sinusubaybayan din nito ang iyong tiyan sa paglabas ng mga digestive acid kapag walang darating na tunay na pagkain. four. Pag-inom ng kape. Pinipigilan ng kape ang pagsipsip ng bakal mula sa pagkain, na maaaring humantong sa kakulangan sa bakal sa paglipas ng panahon. Pinatataas din nito ang acid-acid, lumalala ang acid reflux. five. Paninigarilyo. Paninigarilyo kaagad pagkatapos kumain ng lumala sa pagtunaw at pinatataas ang panganib ng acid reflux at ulcer. Binabawasan din nito ang pagsipsip ng nutrisyon, nakakasama sa pangkalahatang kalusugan. six. Nakahiga sa kama. Ang paghiga mismo pagkatapos ng pagkain ay nagdudulot ng acid reflux at nagpapabagal ng panunaw, na pinaparamdam sa iyo na madugong at hindi komportable. Pinatataas din nito ang panganib ng heartburn. Tip: maghintay ng hindi bababa sa tatlumpung minuto bago gawin ang mga aktibidad na ito upang mapanatili ang tseke at kalusugan.